Ganito po ang palatandaan na dapat nang palitan ang cam chain o timing chain. So kita nyo, napakaluwag na po yan. At dito nyo rin makikita ang kanilang gap. Yung mababa ay yung bago at yung mahaba ay yung luma. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga ka-EDF. So another tutorial po ito para sa ating cam chain or timing chain kung kailan tayo dapat magpalit nito. Bago po ako magsimula ay paparinig ko muna sa inyo ang actual na tunog na palatandaan na wornout ng ating timing chain. Ganito po ang kaniyang tunog, napakaingay. So ito, may bago akong nabili na timing chain. Ito po siya. Timing chain ho ito sa Fury. Ito kasi sa akin ay Aura Nexus, so makapareho lang po sila ng timing chain. Ayan. So bago na po yan. Ang halaga nito ay nasa 400 plus. Medyo maganda-gandang klase na po ito. Ang una kong bili nito ay nasa 180 lang po. So napakamura. Kaya ang bilis niya rin nag-worn out. Lumuluwag siya agad, hindi siya naabutan na isang taon. At ito may bago rin ako nabili na tensioner. Yan, sa Fury rin. Lahat ng pyesa po ay magkapareho lang sila. Aura Nexus at saka Fury. Ito yung sukat ng kanyang timing chain. 3x4 49L. So ito na, magsimula na ho tayo. Ang first kong gagawin dito ay open ko muna itong gilid sa may cam gear. So kita nyo itong motor ko ay tinagilid ko lang siya para hindi tatagas itong kanyang langis. Kasi kapag binuksan ko na ho itong kanyang crankcase ay tatagas dito yung langis. Kaya tinagilid ko lang siya. Ganito lang ho kasimple kapag nagpalit tayo ng timing chain. Dito lang yung buksan natin at saka yung kanyang crankcase sa may magneto. Okay, so ito na po siya mga ka-EDF. Dito ho natin malalaman na wornout na po itong kanyang timing chain. Yan. So maluwag na ho siya. Kukuha ko ng screwdriver para makita nyo. Yan. Ganyan siya kaluwag. At dito yung kanyang tensioner ay naka full adjusted na ho yan. Naka manual na kasi yan, hindi na yan standard. Naka DIY na ho yan. Okay. At dito sa ilalim ay makikita nyo ay napakahigpit ho yan. Hinigpitan ko yan ng maayos kasi napakaingay kapag medyo maluwag ang kanyang tensioner. Pero dito sa kanyang sprocket ay maluwag at dito mahigpit. So wornout na yan. Mamaya makikita nyo yan kung paano yan kalasin. Okay, so tatanggalin ko muna itong kanyang crankcase.
So ito na ho mga ka-EDF, natanggal ko na yung kaniyang crankcase. So next is tatanggalin muna natin yung kaniyang nut bago natin to gamitin yung kaniyang puller. Kakalasin muna natin yung nut na yan para matanggal natin ang kaniyang magneto o flywheel. Para matanggal natin yung kaniyang flywheel ay kailangan pala natin ng kaniyang tools, itong puller. Dito ang gagamitin ko ay itong wire wrench na 17. So ito pala ang paraan ko para hindi ako mahirapan na magkalas ng nut. So ito lang yung sprocket. So nakita nyo, ito po yung magbigay ng contact sa ating pulser. So dito ko yun ilagay itong sprocket. Yan. At nakasabit siya dyan sa pin ng shifting gear. Nakakatulong ho yan kapag matigas ikutin itong kanyang nut. Yan lang po ang aking paraan mga ka-EDF. So ayan, natanggal ko na yung kanyang nut. Ang susunod naman dito ay ito ng kanyang puller. So may thread to sa ilalim mga ka-EDF. So ikutin nyo lang yan pahigpit. Next is ito naman kanyang pangalawang thread. Yan, salpak natin dito at ikutin din pahigpit. Ikutin natin pahigpit para mabunot ang kanyang flywheel o magneto. Then itong tools ko na ginagamit ay adjustable to. May tahak dyan para sa kanya. Tapos ikutin ko at dyan ko ilagay yung kanyang handle sa may foot race. Yan. Okay, so maglock na yan. And then ito ng wire wrench na 14. So higpitan natin to para mabunot itong kanyang flywheel. So medyo matigas itong ikutin mga ka-EDF. Yan. So kailangan talagang nakalock yan para hindi kayo mahirapan kagaya ng ginawa ko. Pero pag may power tools kayo ay mas maganda. So yun, nabunot ko na yung kanyang flywheel. So ito siya mga ka-EDF. Yan. Yan, ilagay muna natin dito. Okay, so next is tanggalin natin itong kanyang gear. So ito po ay iikot kapag ginagamit natin ng ating electric starter. So yan, pati ito. Yan, tanggalin natin. Yun, may nalaglag. So, ito po ang ngipin ng kanyang lock sa flywheel. So ito ay hindi pwedeng mawala. So may tahak yan dito mga ka-EDF. Yan. Okay, so ito na siya mga ka-EDF. So yan ang ating timing chain. Yan. So kailangan natin tanggalin itong dalawang screw type na tornilyo. Okay. So tanggalin natin para matanggal natin yung kanyang timing chain. Ganito lang kasimple mga ka-EDF, no? Okay, tanggal na siya.
Ayan, ito na ang kanyang lock. Yan. Ayos. So ngayon ay pwede na natin itong tanggalin, itong kanyang timing chain. Ganito lang kasimple kapag gusto natin magpalit ng timing chain. Ito, tanggalin muna natin dito. Yan. Mamaya ay tuturuan ko rin kayo kung paano magbalik ng timing chain, no? Paano ibalik. Okay, so yan na siya. Ayan, ito po yung aking timing chain. Yon, wornout na yan. So ngayon ay ipapakita ko rin sa inyo kung gaano kalayo ang kanilang gap, itong bago at yung luma. So ito po yun. Okay, ito yung bago. Para mas maintindihan nyo ng maigi. Ito lang screwdriver ang gagamitin ko dito pang sukat ng kanilang gap. So ito na siya mga ka-EDF. Para makita nyo ng maayos, dito ko yan ilagay. Yan, lapat ko yan dyan. Okay, so kita nyo. Yan, ganyan kalayo ang kanilang gap. No? Mas mababa yung bago at mahaba yung luma. Okay, so kahit anong motor po mga ka-EDF ay pwede nyo ring subukan. So buksan nyo lang yung takip niya sa cam chain at doon mo malaman na wornout na ang timing chain kapag maluwag na doon sa ngipin sa may cam sprocket. Pero yung iba sa Honda ay kadalasan diyang nasisira ay yung mga roller guide lang. Okay, yung roller na parang rubber. Especially sa mga Honda Wave, Wave Alpha, ayan po, may tensioner push po yan. So yan ang mga spring nila ay bumibigay na. So ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano magbalik ng timing chain. So itong gagamitin ko, itong wire lang. Pwede rin yung alambre. Okay. So salpak ko lang siya dito at dito ko yan ikabit yung bago na timing chain. So yun, ilagay ko na itong kanyang timing chain na bago at hilain ko sa kabila. So ganito lang kasimple mga ka-EDF. Hilain niyo lang sa kabila. Yan, kagaya nitong ginawa ko. So yung iba ay kakalasin pa nila yung head kapag nagpalit sila ng timing chain. So malaking trabaho na yan. Ito lang ang gayahin nyo, especially sa mga wala pang alam. No? So ito lang siya. Okay? Yan, plaster na yan. So mamaya ituturo ko rin sa inyo ang TDC, no? So top dead center dito sa flywheel at dito sa sprocket. Okay? So kabit ko muna dito, temporary. Isagad ko lang yung T-mark nito mamaya kapag nandoon na yung magneto. So itong dalawang butas sa ilalim ay sa cams yan. So bali nakatap na yung aking valvula. Kapag kayo ay gumawa nito ay dapat nakatap na yung dalawang valvula nyo, intake at saka exhaust. So ibalik ko lang muna itong kanyang mga gears. Yan.
So itong pangalawang gear na to ay dapat itong malaking ngipin ay nakatapat dyan. Yan po ay magpapaikot dyan sa malaking gear kapag ginagamit natin ang ating electric starter. Yan, dapat iikot yan. Okay. So itong ngipin ay dito yan sa may tahak. Ayan. So itong flywheel natin ay may guhit yan. Yan, may tahak din yan. So bali dyan isagad yung kanyang ngipin. Okay. So ayan siya. Okay. So nakasalpak na po. Yan, sagad na yan. So iikot na yung mga gears. Yan. Okay. So kabit na natin itong nut. At ngayon ay ibabalik ko rin tong sprocket pero dito na siya. Okay, sa ibabaw. So ganun pa rin ang posisyon niya pero nasa ibabaw na siya. Okay. So para makahigpit tayo ng maayos. Mabuti kasi sana kapag may electric tools tayo. Pero wala akong electric tools kasi nandito ako sa bahay. Wala ako doon sa shop. Okay. So dito makahigpit na tayo maayos. So linagyan ko lang siya ng tubo, yung dulo ng wiring para makahigpit ako. Dapat nahigpitan to ng maayos kasi flywheel po ito. Hindi pwede matanggal ito habang umiikot. Okay. Ayan, higpit na yan. Ayos. So ito na, pwede nang tanggalin. Ayan. So ngayon ituturo ko sa inyo itong TDC. Okay. So ikot-ikutin ko muna kasi hanapin ko yung kanyang T. Yung T-mark. Ayan. Itong guhit na to sa crankcase niya, ito po ang magturo dyan sa T. So ito na po siya mga ka-EDF. Bale, inakat ko lang yung video kasi masyadong mahaba na. So ito po yung T-mark niyan. Dapat ganyan din ang plastada ng ating T-mark sa sprocket. Nakatap din yan sa may guhit dyan sa head. Yan, so ito na po yung tensioner ko na bago, na ikabit ko na. So bago na po yan. Okay. So yung bagong timing chain niya dito sa ilalim ay mahigpit na. Yan, at dito rin ay mahigpit na rin. So wala nang alog. Okay na po yan. So dito nakatap dead center na. Yung guhit niya ay nakatapat na sa arrow ng crankcase at dito rin. Okay. So itong pinakahuli ay balik ko na tong crankcase niya lahat at ipaparinig ko sa inyo yung tunog niya before and after. So yan. Okay. So ito na siya mga ka-EDF. So nakabit ko na lahat. Naibalik ko na. So ngayon ipaparinig ko sa inyo ang kanyang tunog na bago na ang kanyang timing chain. Before and after mga ka-EDF. Ito po yung tunog nung hindi pa ako nagpalit ng kanyang timing chain.
At ito naman yung bago ng kaniyang timing chain. Tataasan ko lang kaunti yung kaniyang minor para hindi mamamatay. Okay, so yan ang tunog niya na bago ng kaniyang timing chain. Okay, so maraming salamat po sa panonood mga ka-EDF. God bless.